Kanina, no, parang uh, nahanap ko na po yung aking peace. Talagang uh, nasara ko na po yung chapter na yun ng aking buhay. Eh, lagpas-lagpas pa po kumbaga sa, sa move, sa pag-move on, yung ganon. So, uh, mas
Carla Abellana umamin sa isang interview na mahal pa umano nito si Tom Rodriguez. Usap-usapan ngayon ang isyu patungkol sa dating love team na si Tom Rodriguez at Carla Abellana na noon ay nagkahiwalay matapos ang kasal. Mainit na pinagkakaguluhan umano ito ngayon ng mga netizen, lalo na sa pag-amin ni Carla Abellana na mahal pa rin niya umano si Tom Rodriguez. Madami ang nabigla at madami din ang natuwa, ngunit ang iba ay nalungkot sapagkat sana raw ay hindi pa huli ang lahat. Ngunit sabi naman ng iba ay magkakaroon pa umano ng second chance ang dalawa, lalo na at magkakaroon raw umano ang dalawang ito ng anak. Kaya marami ang nanghinayang, sabi ng iba sayang nga umano dahil bagay na bagay nga umano ang dalawa, lalo na at tingin ng ibang tao ay may spark talaga ang dalawang ito. Kung mababalikan nga natin ay nakakakilig ang kanilang tandem noon, lalo na at kitang-kita naman na bagay na bagay ang dalawang ito. Ngunit pahayag naman ni Carla ay umamin ito kay Tom Rodriguez na mahal pa siya umano nito. Ngunit sabi nga ng iba sayang raw ang kanilang pinagsamahan, sana raw ay magkabalikan na umano ang dalawang ito. Marami pa rin nga ang nakaabang sa tambalan ng mag-asawang Tom Rodriguez at Carla Abellana. Ating pakaabangan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla sa social media.